Hello, may pupuntahan nga pala tayo. Samahan nyo nga ako. Nakalib pala ako guys ng five days. Ito na muna, maliligo muna tayo. Medyo inaantok pa pala ako dyan. Ah, alas nuwebe na pala ng umaga nito. Hi, Xtitch! Actually guys, di ko man isasama si Xtitch. Ito na nga guys, naligo na nga pala ako. Fresh, fresh ko. Ah, pupunta pa nga pala kami sa Ususan Taguig ah, Health Center. Natin yung tropa natin, katrabaho ko. Medyo maganda nga pala yung sikat ng araw net. Bakit nga ba sa health center? Basta panoorin nyo na lang hanggang dulo.
Medyo lumalaki
Malaki pala yung tiyan ko dito. Inis. Pupuntahan na nga natin siya. Kanina pa siya naghihintay. So guys, eto na nga. Kita na hanggang dulo. Kitang-kita yung kapugian niya.
Yun, oh. Yun ka rin. Tayo mong dala. Pre, saan ka punta, pre? Para mag-hotel ka. Ay, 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 yung helmet.
Gagi, helmet yan.
<laughs> Kala ko mag-hotel ka eh.
Meron sa amin kaso alas, ano lang, alas diyes lang.
Kain tayo. Saan tayo kain, pre? Pares na tayo?
Gagi, mag-ano ka muna.
Yan nga, punta muna tayo dun.
Pabaksin ka muna, ayos na.
Hmm. Doon sa inyo, pa alas diyes.
Oo. Yan, marami daw dito sa lower.
Saan?
Oh, helmet mo.
Saan, pre? Yan nga, sa Ususan.
Alam mo ba yun?
Sabi mo, alam mo.
<laughs> Alam yun.
Ha?
Pero kung Google Map natin.
Andito na nga kami sa Barangay Ususan, Taguig. Medyo kabado pala yung katrabaho ko dito. Nauna nga ito. Hahaha. Siya yung may kailangan tapos ako yung magtatanong. Hahaha. Iba ka talaga, Jay.
Ma'am, good morning po. Pababaksin po. Na kasi na
Po, nakalimutan po, sir.
Sabihin ko sana, nakagat siya ng babae. <laughs> Hahaha. Joke lang.
Dapat yung...
At pinano mo yung ano, yung I D ng ano, employee ng
Di, wala ako, nakalimutan ko na doon sa barracks eh. Yung kailangan pala yun. Ano, kahit anong I D eh. Kasi nung nagpa-inject ako doon, sabi niya, saan ka nakatira? Diyan sa ano? Susan. Ay, diyan sa ano? Kasya.
Pwede naman daw, kaso pag doon sa pag tuturo ka na kayo ng anti-rabies, hahanapan kayo ng I D talaga ng Taguig.
Nang Taguig.
Meron ako ng I D nung sa trabaho ko po.
Yun na lang po siguro sa paliwanag nyo na lang po ha. Kasi,
Eh, paano? Pwede ko naman kunin po doon.
kasi dito lang po, anti-tetanus lang. Doon sa pinagsama, ano na yun, anti-rabies.
Okay.
Pupunta rin po kami doon.
Opo, anti-tetanus na po dito lang yan kayo kayo sir.
Malapit lang mo yung pinagsama.
Sa pinagsama, malapit lang sa inyo?
one ten seven.
Sir, ko ka na kumuha doon, sir.
Yan. Pa pakarmot-karmot ko pa sa...
Pangalan mo, sir, Jay?
Pwede naman sa...
Alcover Apelyido.
Paiwan po ng mukha. Paiwan po ng mukha.
Nakarmot ng babae yan, ma'am.
fifty-seven, fifty-six point four.